Narito ng PTV Balita Ngayon. Nakatakdang repatriate ng pamahalaan ang 63 Pinoy mula sa Haiti sa gitna ng tumitinding gang violence o kaguluhan doon. Ayon kay Migrant Workers Officer in Charge at Undersecretary Hans Leo Cacdac, inaprubahan na ng Department of Foreign Affairs ang Alert Level 3 o voluntary repatriation ng mga Pinoy mula sa Haiti. Patuloy din anya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad sa Haiti at community leaders upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan doon. Sa ngayon, mahigit 400 Pinoy ang nasa Haiti at nasa ligtas na lugar. Ayon sa DMW, mababatid na lumalala ang karahasan sa Haiti matapos bumaba sa pwesto ang Prime Minister ng Haiti na si Ariel Henry. Sa iba pang balita, may bago ng officer in charge ang National Food Authority. Si Administrator Larry Lacson ay itinalaga ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel matapos ang isinagawang pulong kahapon. Si Lacson ay miyembro ng Philippine Food Expo Incorporated at dating co-chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Agriculture Fisheries Committee at Director ng Bureau of Plant Industry. Pinalitan ni Lacson sa pwesto ang suspendidong OIC ng NFA na si Roderico Bioco. Magugunitang isinailalim ng Ombudsman sa preventive suspension ang mahigit 100 opisyal at empleyado ng NFA dahil sa manumalyang bentahan ng bigas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.